Samantala, itinuturing na maimpluwensya maging sa mundo ng politika ang Iglesia ni Cristo. Kung bakit, Jovi Francisco, ikwento mo.
Mga bigatin sa politika ang nakiramay ng mamatay noong two thousand nine ang Executive Officer ng Iglesia ni Cristo na si Eraño Manalo. Kung ito ang pagbabasehan, hindi maikakaila ang impluwensya ng I N C na kilala dahil sa pagpapakita ng block voting sa bawat eleksyon. Meron kasing tinatawag na Doctrine of Unity ang I N C na kailangan sundin ng bawat miyembro nila, lalo at tinitiwalag sa kapatiran ng sino mang hindi susunod sa anumang doktrina nila. Nasa one point five million na boto raw ang siguradong kaibigay ng I N C sa napupusuan nitong kandidato. Sapat na bilang para manalo ang isang politiko, lalo na sa mga dikitang laban.
Hindi naman uh, sikreto, no, na ang Iglesia isa sa mga major nila na usual uh, activities.
Kabilang daw sa mga napaupong pangulo ng religious group sina Ferdinand Marcos, Joseph Estrada, Gloria Arroyo at maging si Noynoy Aquino.
Uh, I was supported by the church in twenty ten and also in oh seven. So nandun yung thank you.
Pero hindi lahat sinuwerte tulad ni Danding Cojuangco. Inalat din ang sinuporta nila sa pagkabise noong nakaraang eleksyon na si Mar Roxas. Hit and miss din ito sa mga dinalang senatoriable. Pero hindi lang tuwing eleksyon markado ang impluwensya ng Iglesia. Hindi man formal na inihayag na kay Erap daw ang suporta ng I N C noong EDSA tres. Pero kinalaunan ay binigay rin ng I N C ang suporta kay G M A na may mga opisyal na malapit sa I N C. Isa na rito ang ini-impeach na si Chief Justice Renato Corona na kinakatawan ng isa sa lider ng Iglesia na si Serafin Cuevas.
Matagal na yan na merong relasyon sila nung chief of staff pa lang si C J Corona.
Kaya naman ngayong libo-libong miyembro ng I N C ang nagtitipon, lahat ng mga mata dito nakatutok at nag-aabang kung makakaroon ba ito ng tonong politika. Jovi Francisco, News five.